Ito guys, nanguha tayo ng star apple. Ay sa sobrang hihinog na, kaya pag nalalaglag, ay ito ang nangyayari, nababaak. Ito tulad ng isa, ubak na. Sobrang hihinog na nila, itong isa baak na din. Yan, tikman natin. Meron ako nakuhang sa isang bunga, tatlong piraso. Ayan, oh, tatlo. Ito yung pinakamalaki kong nakuha, oh. Laki, oh. Wow. Laki. Ito yung isa, oh, ayan, oh. Baak. Tikman natin. Kinutsara ko na para ano. Ay, hinog na hinog na siya. Tamis. Sobrang tamis. Hinog na hinog na siya. Sarap. Oo, mamaya. Isa pa. Ito pa, oh. Masasabi mo ito hinog na pag wala na masyadong dagta itong mga gilid-gilid. Tulad nito, walang dagta. Tamis.
Azura sets that for Captain. Caputos. Back to Aringo. Adajar. To Maglinao. Rodriguez sold sa backline.
Ang tamis. Sarap.